Sa ibang balita, halos 8 sa 10 Pilipino ang pabor na humarap si Vice President Jejomar Binay sa pagdinig sa Senado para sagutin ang mga alegasyon laban sa kanya. Base po yan sa survey ng Social Weather Stations o SWS. E dadalo na kaya si Binay sa mga Senate hearing? Saksi si Teresa Andrada.
Sa survey ng social weather stations na inilathala sa Business World, tinanong ang may 1,200 respondents. Sang-ayon ka ba o di sang-ayon sa mungkahi ng ilang senador na humarap sa Senado si Vice President Jejomar Binay para sagutin ang mga alegasyon laban sa kanya? Lumabas, 79% ang sang-ayon na humarap sa Senado si Binay. 10% naman ang di sumang-ayon na humarap sa Senado si Binay. 11% naman ang undecided, habang 1% lang ang don't know o hindi alam ang sagot. Dati nang sinabi ng Vice Presidente, wala siyang balak na humarap sa pagdinig ng Senado. Sa halip, sa mga official function siya nagsasalita para depensahan ang kanyang sarili, tulad nitong Sabado nasa Balanga, Bataan.
Talagang hindi na ho yata nagbabago ang politika. Yun eh, hagisan ho na hagisan ng paninira. Pero basta sa Diyos at sa tao, wala pong katotohanan yung mga yon.
Sa isang statement, nanindigan ng tagapagsalita ni Binay na di pa rin dadalo ang Vice Presidente sa kabila ng resulta ng survey. Wala na raw kasing dahilan pa dahil nahusgahan na raw ng komite si Binay. Sabi ni Senador Antonio Trillanes IV, ibig sabihin lang daw ng pahayag ni Binay, di niya kayang sagutin ang mga alegasyon laban sa kanya.
Panalangin ko naman na maliwanagan yung taong bayan na hindi siya karapat-dapat bilang Pangulo.
Si Speaker Feliciano Belmonte hinimok na si Binay na humarap sa Senado.
I'm really for advising him to go ahead and appear there because parang tatakot siya ron eh, no? And he should. And they will respect him because he's the Vice President of the Philippines after all. And he has people who are for him within the Senate.
Kinampihan naman ng kaalyado ni Binay na si Senador Jinggoy Estrada ang posisyon ng Vice Presidente.
And lopsided in favor of the two senators. Kasi they already signified their intention to run for a higher office. Oh. Kaya they're very, very visible in conducting hearings.
Sabi ng isang political analyst, di dapat baliwalain ni Binay ang resulta ng survey.
Kung meron ka rin lang namang masasabing totoo laban o kontra doon sa sinasabi ng mga senador, bakit hindi mo masabi? Ang lumalabas kasi sa hearing ngayon ay napakaraming loose ends na hindi maexplika. So, hinihingi ng mga tao na malaman nila from VP Binay kung ano ang explanation na yan.
Ani Romero, mahalagang masagot ni Binay ang mga alegasyon dahil mabigat ang implikasyon nito, lalo na sa idineklara niyang pagtakbo sa pagkapangulo sa eleksyon 2016.
Nagbago na rin ang mga tao, nagbago na rin ang mga Pilipino over the past several years. So, yung kalakaran na gano'n na mapapatawad ka nila despite all of the serious charges that have not been answered, parang napakahirap.
Kinumpirma naman ni Pangulong Aquino ang pakikipagpulong kay Vice President Binay. Kabilang sa mga pinag-usapan ng alegasyong may kickback si Binay sa umano'y overpriced na Makati City Hall Building 2.
Ang pinakadulo nito, sabi niya, baka kailangan siyang sumagot sa mga, or maglabas ng mga certain issues. Pero ini-assure niya sa akin na yung suporta raw niya as he has committed has not changed until the last day of my mandate.
May tiniyak din ang Pangulo kay Binay na matagal na kaalyado ng inang si dating Pangulong Cory Aquino.
I can assure you, no, na you will have, di ba, all your rights and due processes. We will not countenance anybody manufacturing evidence against you.
Walang tugon ng Pangulo nang tanungin kung hiniling ni Binay na ipatigil ang investigasyon ng DOJ. Sabi lang niya,
At the end of the day, ang talaga may tasking, ombudsman. Kung may gagawin ng DOJ, di ba, in support lang of the ombudsman's efforts.
ako si Teresa Andrada, ang inyong saksi.